Hello, magandang gabi po sa inyo lahat. Nandito na naman po inyong kapatid at kaibigan na si Lolo Ben dito sa YouTube channel na Mga Kwento ni Lolo Ben. At ngayong gabi, ang pag-uusapan natin ay tungkol dito sa mga nangyayari sa mga ating mga tinalaga na mga secretary of, uh, ito yung mga secretary ng executive branch. Uh, alam niyo, noong uh, panahon ni dating Presidente Duterte, nagtatanggal siya ng mga opisyal niya pag meron siyang natatanggap ng mga complaints or uh, abuso, report ng abuso ng mga opisyal na ito. Kasi dati-dati meron siyang yung uh, complaint hotline eight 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 eight. At kung meron mga report na dumadating sa kanya tungkol sa corruption, tungkol sa patamad-tamad na pagtrabaho, eh kaagad tinatanggal niya yung mga <laughs> itinalaga niya na mga dapat tumulong sa kanya. Wala pong pa, at, uh, wala pong patawad yan kasi nagkakandak siya ng sarili niyang investigasyon at kaagad, tsugi, tinatanggal niya. Ngayon naman, sa panahon ni Presidente Bongbong Marcos, marami po yung mga napapalitan kaagad na mga, mga tinalaga na mga sekretary. Siyempre, eh, yung sarili niya, tinanggal niya yung sarili niya sa Department of Agriculture kasi siyempre, ma-, masalimuot at mahirap yung problema sa agriculture dahil alam mo na, mara-, marami na kasing opisyal na nandyan eh, nakaugat na sila at uh, nakikita nila yung mga solusyon ng mga problema natin sa mga pagkain at sa kalahala, lahat ng mga, mga kinakailangan natin uh, kainin, eh ang solusyon nila importation palagi. Bigas, importation. Uh, sibuyas, importation. Halos lahat, pati vegetable, ini-import na natin nung panahon na yon. Kaya siyempre nahihirapan din ang ating Pangulo dahil marami siyang iniisip ng mga bagay kagaya ng foreign relations, yung pakikipag, uh, kaibigan natin sa mga ibang countries, eh nakaka, eh, nakaka, ano po, nakaka, uh, nakakagamit ng maraming panahon. So, dapat nag, nagtalaga nga siya ng bagong Department of Agriculture Secretary. Pero ang working orders niya is ibaba ang presyo ng bigas, tulungan ang mga farmers, at saka ibaba rin yung mga uh, presyo ng fertilizer, kung lahat-lahat na. At saka maganda yung storage natin ng ating mga inaani. Eh ngayon, lumalabas na naman, nag, Nagmahalan yung uh, presyo ng kamatis. Ha? Noon kasi sa Ilocos, ang dami namin kamatis dati eh, kasi meron pagawaan ng tomato sauce doon. So, nawala na yon. At uh, ito na, eh, nag-aangkat na naman tayo ng mga produkto. Kagaya ng bigas, kagaya ng uh, sibuyas, bawang, at sa mga uh, iba't ibang mga vegetables. At karamihan sa mga itong imported na ito ay smuggled goods. Kaya ano nang nangyayari? Eh, nahuhuli sila dahil hindi maganda po yung pagka-declare ng mga goods na yan. Akalain mo, pati karne ng baboy, karne ng uh, manok, pati isda, nanggagaling na sa ibang <laughs> bansa. Akalain mo yon. So, ayun na nga, may bagong Department of Agriculture Secretary, pero nakikita ko, mabagal pa rin yung improvement ng ating pagbibigay ng mga murang pagkain para sa mga Pilipino. Ito ngayon, lately, alam niyo yung kaibigan ko, si General Moro Lasso, kaibigan ko yan kasi kababayan ko sa Laoag. At uh, na, nag-uusap kami niyan, dati-dati kasi after one year na tinalaga siya na director ng P D E A, sinabi niya sa akin na uh, nag, nagre-resign na siya nung uh, after one year pa lang. Dahil sabi niya, hindi ko na kaya, uh, sir, kasi ganito yung sitwasyon ko sa pamilya at saka kalusugan ko. Pero ang ginawa niya is uh, hinold siya ng ating presidente. Diyan ka lang muna, tumulong ka lang muna, sabing ganon. So ito na nga, few weeks ago, I think last week, eh talagang itinuloy niya yung kanyang pagre-resign dahil legitimate ito dahil nakakausap ko si General Moro Lasso. Ang sabi niya sa akin, merong findings sa kanya ng kalusugan niya at uh, merong doktor na galing sa Amerika na kaibigan niya na nagpapakita, nagpro-prove na meron talaga siyang iniindang sakit. So ito ang rason niya kung bakit siya ay uh, nag-file ng resignation kay President, President Marcos. So yun na nga, yung classmate niya ngayon na isa rin Tagalawag, si General Isagani Neres, siya ngayon ang naitalaga na bagong direktor ng P D E A at uh, nung last week lang siya naumupo. So one, one week na siya na uh, direktor ng P D E A. At napansin ko nga, ang dami nang lumalabas ng mga reports ng mga nahuhuli ng mga shabu, mga uh, kush, ito mga dried marijuana na galing sa ibang bansa. Akalain mo, nanggagaling pa sa ibang bansa. Isa nanggagaling sa Africa, yung isa naman nanggagaling sa, ano pa ito, basta galing sa ibang bansa, Canada pala, yung kush. So akalain mo, eh, ang lakas loob nila ng pagpadala ng mga ganyang bawal na mga droga sa ating bansa. So marami po yung kinakailangan natin trabahuin dahil dito sa drug enforcement natin dito sa Pilipinas. Alam niyo naman, lahat, halos lahat naman ng bansa, yan ang problema, yung pagpasok ng mga illegal na drugs. Uh, whether it is uh, heroin, cocaine, shabu, marijuana, meron pa yung mga drugs na ecstasy drugs na nanggagaling sa Europe at sa mga ibang bansa. At ito po ay hawak po ng mga cartel, drug cartel mula sa South America at sa Europe. So nakakatakot po yung sitwasyon natin kasi hanggang ngayon marami pa rin involved sa mga drug trade dito sa ating bansa dahil nakakahikayat kasi ng malaking pera na kinikita. So ganun po. At kawawa naman ng, ng ating kababayan pag nalulong sila sa droga. Ito naman may bagong uh, balita. Eh, nag-resign din yung ating Secretary of uh, Transportation, si Secretary Jaime Bautista. So, ang dahil, dahilan kung bakit nag-resign siya, eh dahil din sa kalusugan. Eh ito ngayon ay <clears throat> pinalitan yung dating uh, B C D A chairman na si Vince uh, Dizon. Eh talagang magaling ito dahil ito po yung talagang uh, economic manager ni dating President uh, Duterte noon. Akalain mo siya yung namahala ng uh, pagkakandak po ng uh, Southeast Asian Games noong panahon ni President Duterte. Siya po nag-construct yung mga stadium, yung mga tirahan ng mga athletes, at saka iba't iba pang improvements sa ating sports facilities. At in-improve din niya po yung Clark Development uh, Project dahil siya po ay naging chairman po ng B C D A. At siya po rin po ang ano, naging chairman ng implementation ng vaccine, ng uh, anti-vaccine para sa COVID nineteen nung panahon ng pandemic. Kaya magaling po na isang uh, manager, doer, at saka Talagang uh, doer talaga itong taong ito at batang-bata pa, fifty years old. Sana marami siyang magagawa dito sa Department of Transportation. So nakikita nyo, marami po yung uh, nangyayari pong uh, ano, pero nakikita ko lang is uh, parang hindi, ito lang ha, opinion ko lang ito, parang hindi po maganda po yung pag, uh, pag-screen ng mga taong dapat umupo sa ating mga executive branch, lalong-lalo na yung mga uh, kamara na yan, yung mga secretary position, eh, pati na rin po yung Maharlika Fund at yung mga ibang uh, government controlled corporations, lalo na yung PhilHealth. Maalala nyo, two weeks ago, pinalitan yung dating administrator din ng PhilHealth. Susunod-sunod yan. PhilHealth, pagkatapos yung P D E A, pagkatapos yan yung uh, Secretary of uh, Transportation, at iba pa. So, hindi lang natin alam kung alin ang totoong balita, dahil ba sa health or alam nyo na, merong nireport na kalukuhan dito. Isa pa palang, ano, isa palang uh, balasa po nangyari, ito po yung bagong head ng Civil Service Commission. Ang alam ko dyan, noong nag-file ng uh, candidacy ni Mister Nograles, dati siya ang chairman ng Civil Service Commission. Pinalitan siya ng isang, ang alam ko, babae yun eh, na taga, talaga Civil Service uh, Regional Director or uh, uh, ano, nasa Civil Service. Pero yun na nga, pagkatapos ng wala pang isang taon, napalitan siya, nalaman ko na lang na may bagong Civil Service Commissioner ngayon. At alam niyo naman ninyo, eh, yung mga Civil Service Commissioner, mahaba po ang termino. At uh, siyempre, meron pang isa. May nag-retire na commissioner ng COMELEC. At uh, may dalawa. Ang pagkaalam ko, dalawa yung tinalaga na commissioners ng bagong commissioners ng COMELEC. So, pagkatapos po ng halos tatlong taon sa administrasyon ni President Bongbong Marcos, nababago po yung mga taong nakaposisyon na nabigyan ng posisyon noong pagkatapos na nanalo siya. At uh, siyempre, kakaroon ng balasa, iba-iba na naman tao pumapasok. Pero meron din mga maswerte na na-extend yung kanilang mga uh, duty dahil sa eleksyon. So, kanya-kanya namang swerte yan. So, yun po ang ano, pero ang opinion ko, uh, Merong pagkakamali sa pagbalasa at pag-screen po yung mga dapat na taong mapoposisyon dito sa mga sensitive position. At uh, sa tingin ko, ha, personal na tingin ko, merong mga kasalanan ng mga ito. Meron silang nagawang kasalanan. Ah, pero alam ko, yung mga kaibigan ko dyan, na talagang meron namang iniinda sa kalusugan, talaga nag-resign sila kasi alam niyo, ang buhay po ng isang government head of office, eh stressful po yan. Maraming problema. At uh, kung minsan, yung maliit na problema, napapalaki pa dahil sa media. So, <laughs> eh, eh ako, retired, wala naman akong ginagawa kundi nagbabasa lang ng mga uh, balita lang dito sa mga balasa na nangyayari. Pero siyempre, alam ko na yung mga kung anong reason kung bakit nagkakaroon po ng balasa. It's either may problema sa tao, eh, hindi qualified, hindi makukuha yung stress sa politiko, at siyempre, alam nyo na, may ginawang kasalanan. Ah? Kung minsan kasi, dahil sa biglang pagbago po ng administrasyon, kung sino na yung nakikita nilang nandyan, sila na yung binibigyan ng posisyon. At hindi talaga pinag-iisipan, hindi talaga ini-screen kung talaga yung taong ito ay capable na humawak ng ganon na posisyon. So yan lang po ang balita ko ngayong gabi sa inyong lahat. Salamat po at bye-bye!